Bote, bakal na memele. <laughs> Palit cellphone, sira ang cellphone. <laughs> Mga kalakal girl.
Awa kayo sa nagkukuha na lang. Ay, maawa kayo sa walang pangulam.
Ayan, kasama yung batang nangangalakal, oh. Bote, bakal na memele. Sira ang utak, bumibili din. <laughs>
Marasa pa, bakit ka napunta pa dito?
Ma, eh bakal ka dyan? Gibain mo, <laughs> gibain mo yan, oh. <laughs>
Ba't napunta ka dito?
Ay, si Bernaldo na taga Masbate, oh. <laughs> Bote, bakal. May bote ka dyan?
Ayan o.
Ay nga, di po nga lani.
Ayan o.
Kaya ambot. Inay, inay, balig ako. <laughs> Ay, bilisan mo, Makoy.
Sige na, pababa mo na to.
<laughs> Kuya, abutin ba yan ng ano? one hundred kilo? <laughs> Naka-live kami, namimili kami ng ano eh, kalakal. <laughs> Ayan yung mga kalakal ni Pilar. <laughs> Oh, huy, i-ultimize mo yan.
Ay, hindi siya. Nag-ano niyan ito.
<laughs> Nagulat si Kuya.
Ay, hindi. Patungan na yan.
Ano masasabi mo dyan? Mga ilang kilo yan mabibenta natin? Idodonate natin yan sa followers natin. <laughs> Oh, yung una mag-comment dyan. Isampun libo agad. <laughs> Ay, mabibenta namin sa kalakal yan. <laughs> Dahil, may kasama kaming bata. <laughs> May kasamang bata ng alakal.
Sabi nga bawal yun, ah.
<laughs> Bawal yun sa live. <laughs> Huwag mo na lista yan, kuya. Basta umabot ng one hundred kilo siya, nayos na yan. <laughs> Ayan, may followers na tayo. Sikat na followers.
Sino yan?
Una mag-comment na, ten thousand. <laughs> Lar, uy, <laughs> ikaw yung taga-suporta dyan ng ten thousand. <laughs> Uy, ilang kilo yun, Lar?
Apat.
Ayos. <laughs>
Oo, yung akin, apat na kilo.
Apat na kilo yung binuhat mo. Uy, tanggalin mo yung ano dyan, hindi yata kasama yung yero dyan.
Kaya pala nga, kaya pala ngala yung kamay ko kasi apat na kilo <laughs> ko.
Apat na kilo.
forty pesos. Mas yan, yero.
Magkano yun, kuya?
five and three fourth. Pa, five and three fourth.
Five and three fourth lang yun. Mas mabigat pa yung bakal.
Tsaka forty, seventy.
seventy lang.
Mas mabigat yung sa'yo.
<laughs> Paano natin ibibigay yung ten K yung binibigay natin sa unang mag-comment?
Five and three fourth.
Hoy, hindi lahat yung plastic. Pipiliin niya pa yan. Lata yan eh. Assorted sa imong mata.
Ito na lang natin to, tawag dito.
Pwede ba yan? Yung...
Oh, nakaka nakakatamad yung ano eh. Hindi lang tumigil.
<laughs> Hindi kasi na...
Na lang natin to.
O, magkano?
Tansyado, tansyahan.
O, magkano na lang yan?
Magkano na yun? seventy. Tsaka ito, dalawat one fourth pa. Halo.
Eto, na ano to? Dalawang piraso to.
Wala na, wala pang isang daan niya. <laughs> Paghahatian natin. <laughs>
Hindi natin yung libre yan. Ay pala yung nanay ko.
Siya ang nanay mo. <laughs> Gumagala. Hoy, Makoy, lumayas ka nga dyan, Makoy.
Isuki ko yan sa tinapay eh.
Ito, dalawat one fourth.
Pambili natin ng soft drinks yan.
Tre. Trese, tsaka ano, eighty-three.
Tindahan mo pala to. Ngayon ko lang alam. Tindahan mo din pala to.
Nagla-live kami kasi yung paghahatian namin.
Magtinda ko, live mo ko.
Ay, oh, sige ba?
O, bumili ka sa akin. O, ito yung suki ko.
<laughs> Ano ba yung paninda mo, Nay?
eighty-five plus
<laughs>
Bumili kayo, masarap tong tinapay niya.
eighty-five.
Eh, hindi ka naman nangalok ng tinapay.
Wala.
Ha?
Wala akong
Ano ba naman yan? Nagkasakit-sakit yung kamay ko. Nagkasugat-sugat yung kamay ko. Nagkadugo-dugo. Tapos,
Te, okay lang te. Sa kanya lang man yung maliit te.
nagkadugo.
Yung kita yung sa atin, okay lang.
Nagkadugo-dugo ng kamay ko, Pilarita. Tingnan mo naman. Tapos, <laughs>
eighty-five, tandaan na.
Ay,
Teka, kuya na kayo tayo.
Nalugi. Lugi na.
Nalogi.
Oh! Nay daw, nay!
Bye-bye!
Uwi na! Uwi na!
Kawawa naman yung mga pulubi.
Papay!
Hoy, magkano hatian natin dito?
Papay!
Tag twenty-five. <laughs> Kasama si Colette.
Kailangan ako ng papay. Lagot ka.
Oh, tag twenty-five tayo, Colette.
Salamat eh, salamat.
Thank you po.
Ah! Sa'yo na, pinagbentahan daw.
Oh, tag twenty-five tayo dyan. Kasali ka dyan. <laughs> Ang kulit.
Ipinamigay mo din sa mga bata, wala.
<laughs>
Wala na, wala tayong isang daan.
Di ba dati yung mga kalakal namin, pinamigay namin sila daw?
Neng, yung hatian namin tag twenty-five lang. <laughs> Tag twenty-five lang kami, apat nangalakal kami.
Eh, tama lang yan.
Lumusok pa kami sa sapa, lumangoy pa kami doon sa may mga tae. Makakuha lang kami ng plastic tapos sandaan lang. <laughs>
Yun.
Oo. Sumisid pa kami doon sa may mga tae tapos yung isang daan. <laughs> Naawa na nga eh. Alam mo na, eighty-five lang dapat yun. No? Sabi niya, oh sige, isang daan na. <laughs>
Nakonsensya yung may-ari.
Ay. Binigyan na tayo. Nagkasugat-sugat na tayo. Sabi, ay, wala pa yung sandaan. Sabi niya, sige, sandaan na lang yan.
Tapos nagreklamo ko din.
Aray ko. Aray ko.
Limang piso lang naman daw yung kulang para isang daan. Binigyan niya lang limang piso.
Sumisid-sisid kami doon sa sapa.
Ano yung ano, ano, pindot-pindot? Hindi. Hindi.
Si Ate Che, yung ganito niya, masyado na naman exaggerated.
Pinasumisid pa kami sa sapa. Nagkasugat-sugat. Sabi niya, sige, sandaan na.
Naka-video yan.
Naka-live yan.
Baliw yung ano.
Aray. Ay, si Makoy. Uy, asan na? Tinapon na ni Makoy eh.
Hindi, alam niya yung pera yan. Hindi niya yan bibitawan.
Hoy, bariyan mo na yan. Magati-hati na tayo dyan tatlo. Tag thirty-five. <laughs> Aray ko.
Kawawa naman yung may-ari.
Sabi may-ari, sige, sandaan na nga lang. <laughs> Naawa sa mga pulubi. Ayan, thank you for watching. Ang kukulit namin, oh.